Tagal, mga idol, ang tagal, nilalamok na ako dito, mga idol. Yan, ito yung bulaklak natin. Pwede na ba mga idol? Oh, ah, tayo may gawa niyan mga idol, di ba? Pinaghirapan natin yan. So, hintayin natin si Honey. Nagpabango na tayo, syempre. Syempre, pag inabot natin to kay Honey, syempre matatouch yun, yayakapin ako. Kaya kailangan, ano, mabango tayo, di ba? Kaya, spray na tayo mga idol. Antayin na lang natin siya. Tagal niya ni. Anong oras na? Alas diyes na. So, yan, antayin natin siya mga idol ah. Ilapag ko muna doon. Kaya ang daming
Two thousand years later.
idol, di ba nagpabango pa ako, nagpapogi ako, tapos hindi naman pala ako niyakap. Yun lang yung niyakap niya talaga. Ang literal, akala ko niya yakapin ako, my goodness. Wala man lang yakap. Ang tagal ko naghintay, isang oras mahigit ako naghintay. Wala man lang akong yakap. Oh. Grabe naman talaga yun. Oh, so, ayoko na, nagtatampo na ako. Bawiin ko na yan. <laughs>